Ito ay hango sa totoong pangyayari. May mga kwento ng karahasan na tila hindi kayang ipaliwanag ng hustisya at hindi rin madaling limutin ng puso ng mga tao. Sa isang payapang barangay sa Mindanao, isang karumal-dumal na krimen ang nangyari sa loob ng isang bahay na noon ay puno ng pagmamahalan. Ngayon, isa na itong bahay ng tanong at takot. Sa isang bayan sa Mindanao, may isang relihiyosong pamilya na namumuhay ng simple. May dalawang anak, magkapatid na parehong honor students, masayahin at malapit sa isa't isa. Isang araw tinanggap ng pamilya ang isang house guest, isang dalagang pansamantalang naninirahan sa kanila mula sa isang social welfare program. Tahimik ang dalaga, magalang, pero may mga pagkakataong tila may bumabagabag sa kanya. Disyembre ng taong iyon, umalis ang mga magulang upang mamili. Sa bahay naiwan ang magkapatid at ang house guest. Lumipas ang ilang oras, may mga kakaibang mensahe ang lumabas sa social media account ng isa sa mga bata. Mga sigaw ng tulong, mga mensaheng puno ng takot. Pagdating ng mga autoridad, isang trahedya ang bumungad. Natagpuan ng dalawang magkapatid na wala ng buhay. Hindi makapaniwala ang buong barangay. Pero ang house guest, ligtas, walang galos. At ang kwento niya, may mga lalaking pumasok daw sa bahay. Pero sa imbestigasyon, walang bakas ng forced entry. Walang nasirang bintana o pintuan. Lalong tumindi ang pagdududa. Hanggang sa lumabas ang mga ebidensya mula sa cellphone, kwarto at mga mensahe. Lumabas ang isang teorya na ang house guest mismo ang may kinalaman sa krimen. At dahil menor de edad ito, dinala siya sa isang youth rehabilitation center. Ayon sa mga ulat, may mga pahiwatig ng selos, inggit at matagal ng tensyon. Ngunit dahil sarado sa publiko ang mga detalye, hindi natin malalaman ang buong katotohanan. Ang tanong, bakit? Ano ang nagtulak sa isang dalagang tila walang muwang upang gawin ang isang bagay na hindi masukat ng isipan? Hanggang ngayon, walang linaw kung kailan tuluyang makakamit ng pamilya ang hustisya. At ang tahanan na minsang puno ng halakhak, ngayo'y tahimik na. At puno ng alaala ng dalawang inosenteng bata.
Ang trahedyang ito ay paalala sa ating lahat na hindi lahat ng tahanan ay ligtas. Na minsan, ang panganib ay nasa loob mismo ng ating bahay. Kaya mag-ingat ka.